Mahigit 2 linggo na raw po na isolated ang island town ng Itbayat, Batanes ayon sa isang opisyal ng Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office kasunod yan ang pananalasa ng nagdaang mga bagyo at habagat. Liban dito, nagkakaubos na rin daw ang basic commodities gaya ng bigas, mais, feeds at iba pang produkto na naapektuhan ng mga kalamidad na nananalasa sa isla sa loob po yan ng 2 linggo. Manipis na rin ang supply ng gasolina at diesel sa naturang isla. Base naman sa designated officer ng MDRRMO ng Itbayat na si Nilda Garcia, hindi pa nakakarating sa kanilang lugar ang cargo ships at mga bangka na magdadala ng mga supply mula sa Basco at mainland Luzon. Hindi anya makabiyahe ang mga ito dahil sa masamang lagay sa dagat. Ang ipinamahagi anya ng Municipal Social Welfare Office na food packs sa mga residente ay hindi nagtatagal ng 2 linggo, lalo na sa mga pamilya na may maraming miyembro. Subalit nakahanda naman anya ang ahensya na magbigay muli ng food pack sakaling hindi dumating ang mga bangkang magdadala ng mga supply sa susunod na linggo.
For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradyo.com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.